So ayan nga guys, nadaan kami dito sa may kainan ng Batil Patong dito sa may Cubao. Kaya ayan, nag-treat muna si Bro Mac TV ng Batil Patong. Ayan, kasi siya ay lagi nang nagpupunta dito at dito kumakain ng Batil Patong. At treat na rin niya yan sa akin kasi hindi ako nakasama sa trip nila to Tuguegarao. Ayan. At sila ay kumain ng Batil Patong daw doon. Kaya ayan, treat-treat na lang daw niya ako para parang nakarating na rin ng Cagayan pag tayo ay nakakain ng specialty ng ating bayan. Ayan, load yung kanilang Batil Patong. Ang daming sahog guys. At ayan nga, nag-rice pa yung isa dyan. Hindi halatang nagugutom ha. Pero sa dami ng laman nitong order na to guys, nahirapan kaming ubusing dalawa. Sa halagang 160 pesos, ayan, busog-lusog ka na talaga. Ang dami, sulit na sulit. At unlimited pa yung kanila mga sibuyas. Ikaw ang kukuha mismo doon, self-serving. So ayan, sarap na sarap nga si Habi.